Samantala, modus sa Facebook at Gcash laganap. Mga biktima sa Guimba dumarami. Detalye ng balita mula sa radyo natin Guimba mula sa 105.3 FM. Kasama natin si Lea Valdez. Lea?
Magandang umaga po, Sir Angel, at sa lahat ng nakikinig sa ating programa. Dumarami ang nagiging biktima ng online scammers na nanghahack sa Facebook at ginagamit ang account para makapanloko sa pamamagitan ng panghihingi ng pera sa Gcash at ng mga biktima dito sa Guimba. Ilan sa mga nakaranas ng scam ay nakapagpadala ng libo-libo sa nagpapanggap na mga kaanak at kakilala ng mga ito gamit ang Facebook Messenger. Walang pinipili ang mga scammer at kahit pulis ay nagiging biktima ng panloloko. Nito lamang Martes, Enero a-2, na biktima ng scammer si Ginang Delia Marquez, 51 anyos, isang cook sa istasyon ng PNP Guimba. Kwento ni Aling Delia, nag-message sa kanya sa Facebook si Police Chief Master Sergeant Sonia Toledo, ang Supply PNCO ng Guimba Municipal Police Station, at nagpa-cash in ito ng pera sa Gcash. Aniya, dahil regular naman daw niya itong ginagawa para sa opisyal, kaagad siyang nagtungo sa isang cash-in location sa bayan upang maipadala ang pera. Matapos niyang maipadala ang halagang 4,500, nag-message pa ulit umano ang salarin at humihingi ng dagdag na 6,500 pesos. Dito na nagduda si Aling Delia kaya naman tinawagan nito si Officer Toledo at sinabing hindi na sapat ang pera nito sa nais nitong ipadala. Dito na rin niya nakumpirma na nahack nga ang account ng opisyal at scammer na pala ang kausap nito. Saad pa ni Aling Delia, isang nagngangalang Teresa Teves ang lumilitaw na pangalan sa Gcash account number na pinadalhan at tatlo pa silang nabiktima sa araw na yon. Samantala nitong nakaraang taon na biktima din ng parehas na modus ang estudyante na si Jelly Ann Galapon. Nakuhanan nito ng halagang 10,000 piso. Ang inaakala niyang pinsan na pinadalhan sa Gcash ng pera ay scammer na pala. Na-discover lang niya matapos maipadala ang sariling ipon na nahack din ang account nito. 21,000 piso naman ang nawala sa asawa ni Ginang Leilani Kayog na isang retired military. Ginamit ng hacker ang Facebook account upang makapanghiram ng pera sa kaibigan nila at mga kakilala. Ayon kay Ginang Kayog, na-report nila sa NBI Anti-Cybercrime Group sa Cabanatuan City ang insidente bandang August 2023. Ngunit hanggang ngayon ay wala pa silang update mula sa tanggapan hinggil sa kanilang reklamo. Nagpabatid naman ang Guimba PNP sa mga napapadalhan ng ganitong mensahe na bago magpadala ng pera sa mga nanghihingi ay ikumpirma muna ang identity ng pinapadalhan, lalo na sa panahon ngayong laganap ang ganitong modus. At yan ang balita mula dito sa Nueva Ecija. Ako si Lea Valdez ng Radyo Natin Guimba DWTC 105.3 FM. Kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Lea. Nako, ingat ho talaga sa maraming mandarambong at mga manloloko ngayon, ha?